Naramdaman mo na ba na lumalaban ka mag-isa? Para bang napakabigat ng bawat laban, at walang humawak sa iyong kamay? Paano kung sabihin ko sa iyo na may Diyos na lumalaban para sa iyo kahit hindi mo namamalayan? Bago harapin ang araw na ito, huminto saglit at magmuni-muni, hinihiling mo na ba sa Diyos na ipagtanggol ka? Dahil may lakas na hindi nagmumula sa ating tapang o sa ating kakayahan, kundi sa Panginoon na nagpoprotekta sa atin kahit sa mga hindi nakikitang laban. Maaari kang magising na pagod, pakiramdam mo ay nagdadala ka ng hindi malulutas na mga problema, masasakit na salita, nakasusuklam na takot, at mga pag-iisip na nagpipilit na magduda ka. Ngunit mayroong isang Diyos na hindi natutulog, na hindi naliligalig, at nananatiling tapat kahit na ikaw ay mahina. Sinasabi ng salita sa Exodo, Kabanata labing apat na, bersikulo labing apat na, ang Panginoon ay makikipaglaban para sa iyo, at ikaw ay tatahimik. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka makakaramdam ng takot o haharap sa mga paghihirap, ngunit nangangahulugan ito na, kahit sa katahimikan, ang Diyos ay gumagawa kung saan hindi mo maabot. Madalas nating sinisikap na kunin ang mga bagay sa ating sariling mga kamay. Nakikipagtalo tayo, nagrereklamo, at pinapagod ang ating sarili sa mga tao at sitwasyon, na para bang malalampasan natin ang lakas ng ating mga bisig. At nalilimutan natin na kapag ipinagtanggol ng Diyos ang isang tao, ginagawa niya ito ng perpekto. Nakikita niya ang hindi nakikita ng iba, naririnig niya ang hindi naririnig ng iba, at alam niya ang puso ng mga nasa paligid natin. Kapag siya ay nakipaglaban para sa iyo, walang kawalang katarungan ang nananatiling nakatago, walang kasinungalingan ang nananatiling nakatayo. Marahil ngayon ay nahaharap ka sa isang bagay na walang naiintindihan, hindi patas na pagpuna, pagtataksil, tahimik na pag-uusig, hindi maipaliwanag na espiritual na pag-atake, nakaraang pagkakasala na bumabalik sa iyo. At sa mga sandaling ito, ang puso ng tao ay gustong mag-react, gustong lumaban, gustong patunayan ang sarili na tama. Ngunit tinawag ka ng Diyos na magtiwala, upang ilagay ang labanang ito sa kanyang mga kamay. Hindi ka niya tinatawag na mahina, ngunit kilalanin na ang tunay na lakas ay hindi namamalagi sa pagkapanalo ng mga argumento, ngunit sa pagyuko ng iyong mga tuhod at pagsasabing, Panginoon, ipaglaban mo ako. Isipin ngayon kung ano ang maaring mangyari kung, sa halip na subukang ipagtanggol ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga salita, ubusin ang iyong sarili sa mga alalahanin, sinimulan mo ang iyong araw sa pagsasabing, Diyos, ipinagkakatiwala ko ang aking layunin sa iyo. May malalim na pahinga kapag naiintindihan natin na hindi tayo obligadong lumaban ng mag-isa, sapagkat ang nagtatanggol sa atin ay ang taong hindi natalo sa pakikipaglaban, na ginagawang patotoo ang sakit at ginagawang pagpapala kahit ang tila masama. Naway simulan mo ang iyong araw ngayon sa taimtim na sigaw na ito. Ama, ipagtanggol mo ako sa hindi ko nakikita, protektahan mo ako sa hindi ko makontrol, at ipaglaban mo ako sa mga lugar na hindi ko alam. Huwag makipaglaban lamang gamit ang mga sandata ng tao. Lumaban ng may panalangin, ng may pananampalataya, at may kumpiyansa na ang buong langit ay lumalaban para sa iyo. At kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ito, magkomento gamit ang iyong karanasan, at ibahagi ito sa isang tao na kailangan ding tandaan, ang Diyos ang ating tagapagtanggol. Natigilan ka na ba sa pag-iisip kung ilang beses kang ipinagtanggol ng Diyos nang hindi mo alam? Ilang beses nang dumating ang pagpapalaya ng tahimik, walang palakpakan, walang saksi. May mga bagay na hindi natin kailanman makikita sa buhay na ito, ngunit malalaman natin sa langit, mga panahong isinara ang mga pinto para sa ating ikabubuti, iniiwasan ang mga aksidente, pinatahimik ang mga mapanirang salita bago ito makarating sa atin. Ito ang dahilan kung bakit sinasabi ng Biblia na siya ang ating kalasag at ating lakas, isang napakahandang tulong sa problema. Ito ay hindi lamang tula, ito ay espiritual na katotohanan. Mayroong isang di nakikitang digmaan na ginagawa araw-araw, at ang Diyos ay nasa unahan para sa iyo. Marahil, sa paggising, nararamdaman mo na ang bigat ng pamumuna, takot sa hinaharap, dalamhati sa isang bagay na tila hindi malulutas. Tumingin ka sa unahan at tanging mga dingding, mga nakalok na pinto, mga hadlang na hindi mo kayang ilipat. Ngunit alam mo ba kung ano ang ibinubulong ng Diyos sa iyong puso? Hayaan mo ako, anak. Ipagkatiwala mo sa aking mga kamay ang layuning ito. Sa sandaling ito isinilang ang tunay na pananampalataya, hindi sa kawalan ng pakikibaka, kundi sa katahimikan ng pusong nagtitiwala kahit hindi nakikita. Ang pananampalataya ay hindi itinatanggi ang katotohanan. Ito ay paglalagay ng realidad sa mga kamay ng isa na makakapagpabago nito. Maaring dumaan ka sa panahon na hinuhusgahan ka ng mga tao nang hindi alam ang katotohanan, kapag nasaktan ka ng mga masasakit na salita, kapag ang mga pangako ay tila nakalimutan na, at pagkatapos ay lumitaw ang tanong, bakit walang ginagawa ang Diyos? Ngunit siya ay, siya ay nagtatrabaho kung saan hindi mo nakikita, naghahanda ng isang bagay na mas mahusay kaysa sa anumang bagay na maaari mong hilingin. Dahil ang ating Diyos ay hindi lamang makatarungan, isa rin siyang mapagmahal na Ama. At ang mga nagtitiwala sa pag-ibig ng Ama ay nagpapahinga, kahit na ang lahat ay tila babagsak. Ngayon isipin ang mga sitwasyon na umaagaw sa iyong kapayapaan. Pag-isipan ang mga ito ng ilang sandali, at isipin na sinasabi ng Diyos, "Ako na ang bahala dito." Makakapagpahinga ka, madali ba? Hindi. Ngunit sa gawang ito ng pananampalataya tayo makakatagpo ng kalayaan. Bitawan ang nasa ating mga kamay at sabihin, "Panginoon, hindi ko kailangang kontrolin, kailangan ko lang magtiwala." Dahil habang pinapagod mo ang iyong sarili sa pagsisikap na lutasin ito, nais ng Diyos na kumilos ng walang anumang bagay na humahadlang sa kanyang paraan. Hindi niya kailangan ang iyong lakas, ang iyong pagtatanggol, o ang iyong mga katwiran para kumilos. Kailangan lang niya na sumuko ka, upang kilalanin na ikaw ay marupok, ngunit siya ay malakas. Kadalasan, kapag wala na tayong lakas, dumarating ang himala. Kapag ang ating mga salita ay naubos, ang kanyang tinig ay nagsisimulang umalingawngaw ng mas malinaw. Paano kung ngayon, sa halip na magreklamo, nagpasya kang magpasalamat? Salamat kahit sa hindi mo naiintindihan, sa mga pintong hindi nagbukas, sa mga pagkaantala na nakaligtas sa iyo ng mas malaking paghihirap. Dahil balang araw ay magbabalik-tanaw ka at matanto na ikaw ay ipinagtanggol ng mga kamay na hindi nakikita, tinulungan ng biyaya, at binantayan ng pag-ibig. Kung ang salitang ito ay nagsasalita sa iyo, huwag itago ito sa iyong sarili. Mag-subscribe sa channel, i-like ito, isulat ang iyong Amen sa mga komento at ibahagi ito sa isang tao na nangangailangan din ng paalala. Ang Diyos ay patuloy na nakikipaglaban para sa atin, kahit na ang langit ay tila tahimik. Napagtanto mo na ba na ang pinakamalaking labanan ay hindi nangyayari sa labas, ngunit sa loob natin? Nasa katahimikan ng isipan ang pinakamalakas na hiyaw ng mga takot. Nasa madilim na kwarto, kapag walang nakatingin, lalong lumalakas ang insecurity. Ngunit tiyak doon, sa lihim na lugar na ito, na nais ng Diyos na ipagtanggol ka. Hindi lang niya gustong labanan ang nagbabanta sa iyo mula sa labas. Gusto niyang patahimikin ang mga tinig na nag-aakusa sa iyo mula sa loob, upang gamutin ang mga lumang sugat na dumudugo pa kapag naaalala mo. Dahil ang pinakamalaking kaaway, kung minsan, ay hindi kung ano ang nasa paligid natin, ngunit kung ano ang dinadala natin sa loob. Ilang beses mo na bang naisip, "Hindi ko na kaya"? Ilang beses ka nang naniwala na ang iyong mga panalangin ay binabalewala? Ngunit hindi kailanman pinansin ng Diyos ang isang tapat na puso. Alam niya ang bawat buntong hininga na hindi naririnig, ang bawat luhang nakatago sa unan. Alam niya ang buong kwento, kung ano ang sinabi mo at, higit sa lahat, kung ano ang hindi ka nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin, kahit sa iyong sarili. At tiyak sa puntong ito na siya ay kumikilos, sa mga kahinaang pilit mong itinatago, sa mga pakikibaka na sa tingin mo ay dapat mong pagtagumpayan ng mag-isa. Marahil ngayon ay nahihirapan ka sa mga salitang binibigkas tungkol sa iyo, mga inaasahan na hindi mo matugunan, mga kasalanan na nangako ng kasiyahan ngunit naghahatid lamang ng pagkakasala. Baka pagod ka na, akala mo nakalimutan na ng Diyos. Ngunit nakikita niya, at gusto niyang ipaalala sa iyo, ako ang iyong tagapagtanggol. Ako ang lumalaban para sa iyo kahit na wala kang nakikitang paraan. Mag-isip sandali, ilang laban na ang iyong hinarap sa ngayon at nakaligtas. Ilang araw sa tingin mo hindi mo kakayanin, pero nagising ka ng panibago. Hindi yon swerte o pagkakataon. Kamay ng Diyos ang umalalay sa iyo, kahit na hindi mo namamalayan. Ang Diyos na nagsimula na mabuting gawain sa iyong buhay ay hindi titigil sa kalagitnaan. Kukumpletuhin niya ito, kahit na tila mabagal, kahit na hindi ito nangyayari sa paraang inaasahan mo. Nais ng Diyos na bumangon ka, hindi bilang isang taong patuloy na kailangang ipagtanggol ang iyong sarili, kundi bilang isang taong nagtitiwala na mayroon kang makalangit na tagapagtaguyod, isang ama na hindi natutulog o natutulo, isang Diyos na sumasaliksik sa mga puso at marunong maghiwalay ng katotohanan sa kasinungalingan. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman sa buong mundo. Kailangan mo lang manindigan, magtiwala, at patuloy na manalangin. Paano kung, sa halip na maghanap ng mga paliwanag para sa bawat sakit, sinimulan mong hanapin ang kanyang presensya ng higit pa? Dahil sa presensya ng Diyos, ang kaluluwa ay nakatagpo ng kapahingahan, ang isip ay nakatagpo ng kapayapaan, at ang puso ay nakatagpo ng kagalingan. Maaring hindi siya sumagot sa paraang gusto mo, ngunit ibibigay niya sa iyo ang tunay na kailangan mo, lakas para magpatuloy, pananampalataya para huwag sumuko, at pagmamahal na magsimulang muli. Ngayon, isuko ang laban na ito sa mga kamay ng Diyos. Tunay na sumuko, nang walang reserbasyon. Sabihin, Panginoon, ipagtanggol mo ako, dahil sinubukan ko at nabigo. Aminin ang iyong mga limitasyon at hayaan siya na maging iyong lakas. Dahil kapag huminto ka sa pakikipaglaban na mag-isa, magsisimulang ipaglaban ka ng Diyos. At kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, isulat ang Amen sa mga komento, mag-subscribe sa channel, i-like ang video, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng paalala na hindi sila nag-iisa. Sumainyo nawa ang kapayapaan ng Panginoon ngayon at magpakailanman.